Yes, good day po sa ating lahat mga kainspirasyon. Ito yung iniintay ko na ma magkaroon tayo ng deliver dito sa Marcelo Green Village. Yan. Kasi nga, yung mga kaibigan nating guard, lagi nanghihingi ng sticker dito. Ayun, kaya nag-ready na tayo ngayon mga tol. Lagi kasi silang nagsa-shoutout ko. Kaya bigay na lang natin. Dalawang guard na yung nanghihingi sa atin dito. Pero ngayon tol, eh, bigyan natin. I-ready ko na. Para bibigay nila. Yan. Para mawawala pa yung I D ko isa. Ito. Pops, ilan kayong, ilan kayo nag-ano dito?
Shout out guys.
Shout out. Ilan kayo nagbabantay rito? Tatlo palitan?
Oh.
O, nanghingi kasi sila ng sticker.
Oo.
Eh wala pa ako nung nakaraan. Kaya ko magbibigay na lang ako ng kung sinong bantay.
Thank you, Paps.
Yan, pagkati na lang.
Shout out guys. Shout out para sa mga taga Masbate.
Upload natin. Ayun, shout out. Pops, ikaw na bahala ha?
Follow kita, Paps. Follow kita.
Ha? Oo, sige.
Follow kita.
Ayun. Sila kasi mga kaibigan natin, tol.
Sa dalawang daang metro, lumiko sa kanan papunta sa Hong Street.
Tagal na talaga sila nag-ano. Nanghingi ng sticker. May makasamahan pa siya. Dalawa. Palit-palit sila doon. Every time na dumadaan tayo doon, pagbukas yung camera natin, lagi silang nanghingi ng camera. Ah, ng camera? <laughs> Ng sticker. Wala tayong naibigay ng mga nakaraan. So ayan, pinaghandaan natin sila. Sila din yung dahilan kung bakit napursige tayo magpagawa uli ng sticker mga tol.
Sa walumpung metro, lumiko sa kanan.
Nakakaya. Wala tayo may bigay. Kaya yan, para sa kanila yan. Shout out sa inyo mga kaibigan natin guard dito sa Marcelo Green Village. Shout out!